Shout out everyone! Mega mega loud shout out ulit sa inyo lahat. Ayan, muli na naman tayo nagbabalik. Pero nandito pa rin ako sa dagat, tabing dagat, pang-apat na episode ng Dagat Escapade. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakakapanood sa ating uh, first, second, and third episode, nandyan lang po nakahilera. Pa-scroll naman po. Sana po hindi po kayo mag-skip ng ads para makatulong naman po kayo sa akin at sa ating mga kapamilya dyan. Yan. Shout out po sa inyo lahat. Mega mega loud shout out. Good morning. At ang oras natin is alas siyete twenty-eight ng umaga. At mataas-taas na yung araw mga poks. Ayan, nandito pa rin ako sa dagat mga poks. At yung third episode natin is naglusong tayo, lumusong tayo ano. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. So ganito na lang. Alright, so maglakad na lang ako papunta doon at maghahanap ako ng bakala. Hindi bakla ah, bakala. Bakala, ibig sabihin is yung maliit na store. Yan. Hindi bakla. <laughs> Okay. Ay. Kasi tawag yan ng bakala. Bakala dito yung maliit na store, yung tindahan ba. Kasi <clears throat> kanina pa ako nauuhaw. <laughs> Wala akong baon na tubig. Nagkape lang ako kanina madaling na nung nagkape lang ako ng madaling araw bago ko pumunta dito. <sighs> Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. At nandito pa rin tayo sa tabing dagat. Maglalakad na tayo. At mamaya-maya is pauwi na nga tayo. Pang-apat na episode na tayo ngayon. At uh, sa tulad ng sinabi ko, sinipag akong mag-vlog. At sana po is sisipagin din kayong manood. Alright? <laughs> Ayan. Ay, galing dito, di ba? Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. Mega mega shout out. Good morning. At nakakaaliwalas itong kwan. Ayan oh, itong alon ng tubig. Ah, ganda oh. Diba? Nakaka-relax. Ayan, shout out ulit. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. At meron din mga naliligo doon. At meron din doon sa may naliligo. Kaso nga lang, nung lumusong tayo dito is lubog yung ating paa. Hindi siya hindi buhangin mga kapoks, yung ilalim niya. Putik yung ilalim niya. Ayan. So lakad tayo. Bibili, bibili ako ng tubig mga kapoks. At maghahanap lang ako ng bakala. Bakala ibig sabihin is uh, maliit na store. Ayan.
Kasi talagang nauuhaw ako. Dito tayo sa may buhangin na kwan para hindi lulubog yung ating paa dyan sa may kwan, malambot. Dito sa may basa. Ayan, may mga na, nalil... No. Picnic-picnic din. Diba? So, mamaya-maya, mga kwan siguro, mga alas otso is uh, pauwi na tayo. Sa ngayon is uh, tubig muna yung hanapin ko. Nauuhaw kasi ako eh. Kaya magtanong na lang tayo dito kung saan ang bandang malapit na grocery. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. At uh, puputulin ko muna ang aking uh, vlog na ito para puputulin ko muna sa sandali. Itatanong ko lang yung nagbabantay dito kung mayroong malapit na grocery. Bye-bye muna sa inyo. Bye-bye. Ayan, so alright. Wala daw. Wala daw grocery. So kailangan natin maglakad palabas, ano? Okay. At uh, lilisanin na natin itong dagat. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. May shout out. At tayo isa maglalakad na. Lakad tayo hanggang sa marating ang ating paa kung saan makakarating. Ayan. <laughs> Okay. So umpisa na natin dito maglakad. Alright. Oh. Ang ganda dito, oh. Di ba? Napakaaliwalas, napakaganda, napakalinis. Tignan niya. Di ba? Yan sana mag-swimming diyan kung hindi lumulubog yung ating paa. Hindi buhangin mga kapoks. Hindi buhangin yung kanyang uh, ilalim kundi sa uh, putik. Lumulubog yung paa ko kaya hindi tayo nagtagal, no. Mas maganda doon sa kabilang beach na pinuntahan natin noon. At uh, doon talaga is maraming tao din doon. Maganda kasi yung buhangin doon at uh, mas uh, kuan kasi mayroong banlawan ba. Dito is walang banlawan. Yun din ang kinaganda doon, dinadayo nila talaga. Alright, so maglalakad na tayo mula dito sa aking kinaroroonan hanggang ating uh, pinanggalingan kanina. Kasi papauwi na nga tayo. Oras na natin seven ko na seven thirty-five ng umaga. Ayan, umpisa ang first episode ko kaninang five thirty ng madaling araw. Ayan. five thirty ng madaling araw kanina kaninang uh, umaga yung first episode. So pang-apat na episode na ito is seven thirty-five ng umaga. Oh. Diba? Ganoon ako ka sipag mag-vlog. Ayan. Ganoon na ako kasipag mag-vlog ngayon at na mayroon din pala mga tinda-tindahan dito.
Tanong natin kung meron tayong mabiling tubig. Kasi uhaw na uhaw na talaga ako. Alright. Ay, nakasarado. Sarado siya mga folks. Tawid na tayo dito. Ayan, tawid tayo. Alright. So tayo nga po isa papauwi na. Pauwi na tayo. At uh, maglalakad-lakad na tayo hanggang dun kasi dito mahirap ang taxi. Bihira yung napapagawing taxi dito. So maglalakad tayo hanggang doon sa may kwan, uh, re-reach ng taxi. Okay, so dito nga tayo. Ito ang ambience ngayon. Tayo nga po isa papauwi na. At pang-apat na episode na natin ngayong araw, ngayong umaga. Nag-umpisa ang first episode, five thirty na madaling araw. So pang-apat. Alright, shout out sa mga nanonood dyan, lalo-lalo na sa ating mga kasamahan, kapatid, kapamilya, kamag-anak, kaibigan dyan sa Team Kuroda. Ayan, shout out po sa inyo lahat sa Team Kuroda. May mega love shout out. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga folks. Maraming maraming salamat, lalong-lalo ka na kay Ate Ana Kuroda. Ayan. <clears throat> Sa lahat po ng member ng Team Kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa Team Kuroda. Ayan. Sa pamumuno nga po ni Ate Ana Kuroda. Mega mega love shoutout. Paki-support naman po kay uh, si Ate Ana Kuroda. Kung kayo is mayroong time, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasupport na lang po kay Ate Ana Kuroda. Kasi ang kanyang sinasahod is napupunta po sa kanyang charity vlog. Ayan. Mayroon din po mga beneficiary ang Team Kuroda. Andyan po sina Inang Elizabeth Alphabete, Inang Elizabeth Minerva, Joy Mate. Ayan si Madam Joy Mate. Ayan po ang mga beneficiary ng Team Kuroda na kailangan kailangan din po nila ng konting tulong para sa atin, para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. So, medyo mataas na yung haring araw kasi mataas na yung mga na yung aking anino. Ayan. Alright. Shout out ulit sa inyo lahat. Mega mega shout out at maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood sa ating vlog. At ako isa papauwi na. Maglalakad lang tayo hanggang doon sa marits ng aking mga paa. At uh, pawis na ako. Dito pala is maganda rin yung kwan. Pwede rin pala mamingwit dito mga kapoks, pero kailangan din natin ng license. Lisensya galing sa municipality. Binabawal nila yung pamimingwit pag walang lisensya. Tinanong natin yung namimingwit kanina doon kung anong kwan, kung open lang yung pamimingwit, pero sabi nila is kailangan pa rin ng lisensya pag namingwit.
Alright. So bilisan lang natin maglakad. At ako is uh, pawis na pawis na. <laughs> Pawis na pawis na. Alright. So may mga bangka doon. Ah. Ganda yung mga kwan, bangka. Sarap sigurong kwan dyan, no? Sarap siguro sumakay dyan, no? Tapos punta ka doon sa laot. Wow, ang ganda. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat dyan. Mega mega love shout out. Good morning. At tayo nga po isa papauwi na. Gamitin na kaya natin to pauwi, you know? Kaso hindi, wag, hindi natin pwedeng kunin yan kung hindi sa atin. Ganon yun dito. Hindi pwedeng kumuha ng hindi sa'yo sapagkat mata malupit ang kaparusahan pag ikaw is nanguha ng hindi sa'yo. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dyan na bago pa lang po dito. Ayan, ingat-ingat po kayo lagi. Lalong-lalo na sa mga kuan dyan. Ayan, sa mga mayroon din mga sa, kung mayroon din kayo mga ganitong channel, is ingat-ingat din po kayo sa pagkuha ng mga videos kasi mayroon din po yung mga restricted area, restricted na lugar kung pwede or hindi pwedeng kumuha ng video. Ayan, dadaanan na naman natin ng kuan ng Coast Guard mga folks. Diba? Alright. So ito na nga, pawis na pawis na ako. <laughs> Ayan, kasi mainit na eh. Ayan, eh, siyempre iba na yung damit natin kasi may baon tayong damit, di ba? Alright. <laughs> Alright. Alright. Woo! Diba? Hindi ko alam kung anong oras ako makakarating mamaya sa bahay. So abang-abang lang po kayo. First time ko talaga na marating itong place na ito, ng lugar na ito. Kaya wala akong idea kung anong madadatnan ko dito. Kasi sabi ng aking kaibigan, meron pa isang open beach, sabi, doon sa Maril. So magtaxi ka lang, malapit lang yon. Sabi niya, sabi niya malapit lang. Eh magkano yung binayaran ko sa taxi? fifteen dirham, ha? Mala malapit pa ba yun? Eh, fifteen dirham na yun. Ayan. Ito katumbas na ng kwan yun, one hundred fifty yung ten dirham plus seventy-five. Oh, magkano na yun, di ba? two hundred mahigit na. Okay, so budol din yung kaibigan ko na yun. <laughs> Budol din. Okay, ayun pala. Experience na rin natin yun, di ba? Experience na rin. Alright, so shout out ulit sa inyo lahat. So, mukhang mahaba na ang ating vlog na ito. Dito ko na naman patapusin ang pang-apat na episode.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Support po. Supportahan natin ang Team Kuroda. Ayan. Sa mga kaibigan natin dyan, pa-support na rin. Kung meron kayong time. Sa mga Planet So Weird, sa mga kapamilya natin dyan sa Planet So Weird, sa pamumuno ni Nanay Mopan Fitness, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Alright! Sa Team Promote, sa pamumuno ni at, uh, Madam Nori Oganya Official, mega mega loud shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Okay. Thank you po. And God bless everyone. Saan man po kayo naroroon. Ingat-ingat po kayo lagi. Bye-bye!